Give it to me like.
Hello mga palangga, good morning. In today's video guys, nandito tayo sa Tung Chung para maghanap ng mabilhan dito ng pandan leaf. Maghanap tayo guys. So samahan nyo ako. Ito yung mga dinadaanan ko bago ako makarating doon sa aking patutunguhan. So let's go!
Saan ba banda yun? Oh.
Hello? Excuse me, Filipina? Saan banda yung Indian store?
Ah, diyan lang. Kita mo yung sa center, diyan lang kita mo 'yan, yung naka-blue, yung blue na may karatula sa itaas.
Dito? Sa baba? Apo.
Diyan ka gumagilid ka tapos may nakita kang central line na parang nagre-rent ng building. Diyan lang sa kabila, yung sa pangalawa o pangatlo. Sa maliit na store, diyan lang.
Okay.
'Di ba diretso mo 'yan, tapos dito ka sa kanan, dito ka sa kaliwa, kaliwa.
Kakanan ako or kaliwa? Kaliwa ako.
O malapit lang, diyan lang, makikita mo 'yan.
Okay, thank you.
Okey.
Thank you. O, di ba? <laughs> Pag nagtanong-tanong ka, hindi ka mawawala. Ay. Pero hindi ko yan nagawa kanina. Kaya ikot ako ng ikot dun sa palengke. Wala man akong may nakita dun. Naku. Sabi ko, saan kaya ako makakakuha ng pandan at saka curry leaves na to? Hirap naman hanapin ng ingredients ni amo, oy. Coastal Skyline. Lee View. Okay, dito. Ano daw yun? Isa, dalawa, tatlo. Shop Easy. Try natin dito. <laughs> Hindi ko na alam kung ano yung sinabi niya. Isa, dalawa. Hoy, pangatlo daw, pangatlo. Ito, ito. Dito sa Shop Easy. Ayan. Try natin kung meron nga. Whoop, whoop. Hindi ko man alam. Ay, ito. Ito yung curry leaves, di ba? Ayan. Okay, next natin. Hanapin ang pandan leaves. Pandan. Check natin dito kung meron. May red onion sila dito. Kaso di ko alam kung... Ay, sorry. Meron ba silang ano dito? Pandan leaves.
Tingin-tingin lang ako muna eh. Meron naman. Meron yan.
Meron yan. Di ba curry leaves to? Okay, good. Thank you. Tama. So, dito maraming spice dito. Ay, dito na rin pala ako bumili ng turmeric. Turmeric powder. Kasi wala na kaming turmeric doon. Ayan. Mas mura dito eh. Tingnan natin. Wala tayong makitang turmeric.
Turmeric. Tara, ikot muna tayo.
ଟିକେ କହିଦେବେ for her information, ସେ ଖରାପ।
Nasaan ba yung turmeric niya? Ground chili. Chili, chili powder, chili powder. Cinnamon powder. Wala man akong makitang ano. Turmeric. Uy, kukuha din pala ako ng luya. Dito tayo sa kabila. Kropok. <laughs> Dito pala. Ayan ang kropok. <laughs> Sarap yan. I-ano mo lang yan sa ano, sa mantika. Kaso ayaw man yan ni Amo. Ako lang naman ang kakain yan. Oh, may ano din dito sila. Lubi. Lemongrass. Asan ba yung kanilang pandan leaves? Ayan. Dagmay. Jamingo. Yung saging nila, hindi ko alam kung made in ano yan. Ayan. Garlic. Patata. Uy, may atis oh. Wala silang ano. Pandan leaves. Oh my God, isa na lang. Isa na lang pandan leaves. Pandan. Ano ba to? Ay. Ano man siya man? <laughs> Hindi ko alam. Tingnan natin dito. Paratha. Chapati. Near. Roti. Ito yung mga ano nila dito.
Frozen foods. Oh my God, mag-aalas 4 na. Masala. Wala akong nakitang ano ay, powder, turmeric. Naikot muna ako guys ha. Mamaya na ulit.
One is enough to stress you.
But then you have the second one.
No, is what I regret.
Really?
I really regret that I didn't have two kids.
Close.
Because anyway, you sweat on.
So guys, nandito na ako sa bahay. Kakarating ko lang. Umuulan na naman. My God, wala talaga akong nakitang pandan leaves. Ang nabili ko lang is curry leaves, luya, <laughs> dry chili, at bumili na rin ako ng prutas, watermelon at isang avocado. Ayan. So, ilalagay na natin to sa ref. So, kita nyo guys, ganito kalaki, $25 lang dun sa Tung Chung. Pero dito sa Fusion, mga almost $60 na to siya. So, ayan. So, hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa pagsama sa akin sa <laughs> Tung Chung. Pero wala tayong nabiling pandan leaves. So, try naman natin dun bukas sa South Plaza. Ay, I mean sa North Plaza kung meron dun sa Indian store. Hopefully, makahanap tayo or meron silang pandan leaves. Alright, so thank you so much for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. MJ the Explorer. Bye-bye!
Give it to me like.